Wait. Ano ba to, Lally? Gusto mo ba na mag-guilty ako dun sa mga nangyayari sa'yo?
No, Eric. I'm just being realistic. Alam kong hindi ko na mababago si Vincent. I've accepted the fact na iba ang sexual orientation niya. Na kahit anong gawin ko, hindi ako ang magpapasaya sa kanya. That job, as much as I want it, as much as I'm desperately clinging to it, falls on you. Kaya hayaan ko na kayo.
So this meeting, para saan ba to?
Inilalaban ko lang ang para sa mga anak ko, Eric. Masyado pa silang bata para maintindihan ang lahat. Para maintindihan kung ano ang orientation ng daddy nila. And there's no way I'm going to subject them to that kind of pain. Dahil hindi pa mature ang utak ng mga anak ko para i-process ang lahat. Eric, alam kong wala na sa akin ang asawa ko. Pero hindi ako papayag na mawala din ang ama ng mga anak ko. Kaya gusto ko, tuwing umaga, magigising sila na nandoon ang daddy nila. Because for now, I want them to believe na wala pa rin nagbago. Na kahit umalis ang daddy nila tuwing umaga, sa kanila pa rin siya uuwi. Nauuwi pa rin ang daddy nila.
Eric, if you let Vincent do this, pinapangako ko sa'yo na palabas lang ang lahat ng to para sa mga bata. Na hindi kami magtatabi. Kahit magtabi man kami, alam mo walang mangyayari sa amin, di ba?
Lally, why are you telling me this? Di ba dapat si Vincent ang kinakausap mo?
Because Vincent still thinks na hindi ko pa kayang tanggapin na kayo na ulit. Pero alam kong kayo na ulit, Eric. So please, please think this through. Because at this point, ito na lang ang naiisip kong makakabuti sa ating lahat.